Sa ibang balita, mahigit 2 linggo nang nananatili sa Kapitolyo ng Cebu si Suspended Governor Gwendolyn Garcia. Mas hinigpitan pa ngayon ng pulisya ang pagpapasok sa mga bisita ni Garcia. Pero wala pa naman daw utos na puwersahin siyang paalisin sa Kapitolyo. May live report po si Alan Domingo ng GMA Cebu. Alan, kamusta ang sitwasyon dyan?
Yes, Igan, patuloy na ipinatupad ang mahigpit na seguridad sa paligid ng Kapitolyo sa Cebu. Ngayon ang 15 araw ni suspended Governor Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo matapos ibaba ang suspension sa kanya. Isa-isang tinatanong ng mga pulis ang pakay ng mga tao na papasok sa loob ng Capitol Compound. Mga tauhan ng Regional Public Safety Battalion ang itinalaga ngayon sa Kapitolyo upang mangasiwa sa kaayusan ng compound. Ayon kay Superintendent Clifford Gairanod, tagapagsalita ng Police Regional Office 7, hindi nila papayagang makapagrally ang mga supporters ng suspendidong gobernador. Gayunpaman, wala naman daw silang natanggap na utos na pwersahan ng ilalabas ng Kapitolyo si Garcia. Nagmatigas pa rin si Garcia na huwag umalis ng kanyang opisina kahit suspendido siya ng 6 na buwan dahil sa usurpation of authority. Igan, nananawagan naman ang pamilya Garcia sa mga otoridad na itigil na ang umano'y panggigipit sa kanilang pamilya. Nauna nang sinabi ng PNP Region 7 na ginagawa lang nila ang kanilang tungkulin. Igan?
Maraming salamat, Alan Domingo.